Umaasa ka lang naman sa asawa mo. Para sa iba, masakit masabihan ng ganito. Pero kung iisipin, asawa mo naman yan. Alangan naman na umasa ka sa asawa ng iba. Biro lang. Depende kasi yan sa sitwasyon, so isa-isahin natin. Una, para sa taong nagsabi ng umaasa ka lang naman sa asawa mo, siguro naiinggit lang siya sa'yo kasi hindi niya maaasahan ang asawa niya kaya siya ang kumakayod. O kaya silang dalawa ang nagtatrabaho at minsan ginusto niya na sana mas marami rin siyang oras na makasama ang mga anak niya kagaya mo. May ilan din kasing working moms na pinangarap na sana nasa bahay lang din sila para sila mismo ang mag-aalaga sa mga anak nila. Consider it as a privilege. Kahit anong dahilan pa yan, dapat irespeto pa rin natin ang bawat isa. Pangalawa, kung ikaw ang nasabihan ng ganito, huwag mong dibdibin. Isipin mo na talagang aasa ka sa asawa mo lalo na kung may anak na kayo at kailangan mong maiwan sa bahay at alagaan sila. Ibig sabihin nga niya na kaya kayong buhayin ng asawa mo kahit siya lang isa ang nagtatrabaho. Hindi mo mararanasan ang mawalay sa anak ng ilang oras. Advantage yun para sa'yo kasi masasaksihan mo ang lahat ng milestones nila simula newborn stage. Pangatlo, kung isa ka sa mga tao na umaasa sa asawa at tingin mo kulang pa rin, gumawa ka ng paraan para makatulong kahit papaano. Kung may skills ka, pwede ka mag-apply online, pwede kang mag-business online, o kaya maging content creator since marami na rin ang gumagawa niyan ngayon. Kailangan mo lang maging resourceful at creative. Basta kahit anong trabaho, basta online lang kasi may anak ka ring inaalagaan. Yung kahit nasa bahay ka ay kumikita ka pa rin. Pang-apat, kung ikaw naman yung tao na umaasa sa asawa pero nakakatanggap naman ng pang-iinsulto mula mismo sa asawa mo kasi marami rin ang nasa ganyang sitwasyon, ay dapat mag-isip-isip ka na. Ang ating mga asawa ay dapat katuwang natin, hindi yung sila mismo ang sumisira sa mental health mo. Kapag ganito ang asawa mo, kausapin mo siya, sabihin mo na nasasaktan ka sa mga salita niya. Baka kasi nadala lang din siya sa stress. Dapat mag-usap kayo palagi para mas lumalim ang inyong pagsasama. Kung hindi talaga kasi ganun ang ugali niya, magdasal ka sa Panginoon na sana makahanap ka ng opportunity kung saan ka pwedeng kumita para kahit anong mangyari, kaya mong buhayin ang anak mo at ang sarili mo. At panglima, masarap naman talaga na umasa lang sa asawa pero mas masarap pa rin kapag may sarili kang income lalo na kung ikaw ay babae. Marami kasing nagsistay lang sa isang relationship kahit paulit-ulit na silang niloloko kasi nga umaasa lang siya financially sa asawa niya. Ipagdasal mo sa Panginoon kasi hindi ka niya pababayaan. Bibigyan at bibigyan ka niya ng oportunidad para kumita basta manalig ka lang at magsumikap.
Walang masama kung umaasa ka lang sa asawa mo lalo na kung siya ay madiskarte, masipag, may kakayahan na buhayin kayo at siya mismo ang may gusto na nasa bahay ka lang para maalagaan ng mabuti ang inyong mga anak. Ang mahalaga na may asawa kang sobrang mapagmahal at maayos ang inyong pagsasama. Huwag nang isipin ang komento ng ibang tao kasi hindi naman sila importante sa buhay ninyo. Focus lang kayo sa inyong pamilya, sa inyong goals, at sa pananalig ninyo sa Panginoon. Always make Him as the center of your life and He will give you the desires of your heart.